Hello, hello! Panibagong araw, panibagong vlog. Ito nga pala yung napagplanuhan kong gawin na yung Christmas decor. So, ikakabit na natin. Kaya lang, sa di inaasahan, basta mamaya malaman nyo. Ito nga ito unang ginagawa ko. Binubuksan ko yung dito sa may bandang pintuan na kortina. Kasi ito yung bungad talaga ng araw. Pa-exercise ka pa ha? Ito nga't nililigpit ko yung aking higaan. Diyan talaga ako humihiga. Tapos si mama nasa baba. Yung dating nandito pa yung auntie ko, silang dalawa sa baba. Tapos yung pinsan ko rin nasa kwarto. Pero nasanay na kasi ako dito matulog, kaya dito na lang din ako lagi. Yan pala yung area na pwesto ng kliyente ni mama kung may hihilutin siya. Habang si mama nga ay bumili ng pang-almusal namin, sabi ko cheese whiz lang, maya-maya pa.
Huwag ka magreklamo. Magreklamo ka na naman.
Ma, himala, ma.
Sabi ni Ate Roda, sabi ko, ano yan? Siguro maabot na to siguro. Mga isang linggo lang.
Rudo. Pati itong ham?
Oo. Mm-mm.
May ham pala sila, no? Rudo.
Meron yan sila. Ate Roda, meron yan.
Saan ka kumuha?
Pera ko! Bakit ikaw lang may pera?
<laughs> Ang totoo. <laughs>
Oh, titingnan mo, ikaw pa ma, magbayad ka. Ano, trace na lang na ano, ito, forty.
Magkano to lahat? Ba't kasi itong binili mo?
Mm. Kay kung maliit, kulang sa'yo. Ikaw na makain? Ha?
Cheese whiz lang pinapabili ko sa'yo.
O di ka pa nun.
Alam mo itong nanay ko, hindi ko ito maintindihan. Minsan kung may gusto akong kainin, ayaw niyang bilhin. Tapos pag yung ano, nagtitipid, saka na may bibili ng medyo mahal. O di wow, ikaw na talaga mother. Dali-dali ko na nga niluto itong binili niya. Kasi naman yung kape, Diyos ko po, natimpla ko na. Bale, napagdesisyonan ko nga na ito na yung ulam namin hanggang mamayang gabi. Isang pack nga pala to ng sweet ham, tapos dalawang hotdog ba yun? Nirito ko nga lang ng saglit lahat yan, tapos tinanggal ko na sa kawali.
Bumili nga din si Mama ng tinapay na burger, kaya ayan, ang aming partner sa kape. So ayan na nga, gaya ng sabi ko kanina, instead na mag-decor ng Christmas, ito ang inatupag ko. Nagtanggal ako ng mga wallpaper dito sa C R. Ito nga pala ang isa sa mga naipundar ko talaga sa abroad, yung mapa-tiles tong C R. Saka bago din yung inodoro nung time na ano, nasa abroad pa ako. Binaguhan talaga siya kasi nga nangangamoy. Wallpaper pala yan siya dyan sa ibandang itaas. Ang wallpaper niya katulad niyang natira dyan. Pinagtatanggal ko na kasi plano ko pinturahan siya ng yellow. Yung parang yellow yun na kulay. May binigay kasi sa amin yung amo ni Mama. Yun lamang po. Maraming salamat.